Yung tao na wala akong respeto, I says. But if you're immoral person, mga pare, pareho lang tagsakit. Kung sino magsalita, pretending. Lecture na. Sa eleksyon, tapos na sinabi ko. Di ba? Miting de avance. O sige, this is my proposal. Lahat kayo ayaw ng extrajudicial killing, tapos gusto ninyong pumunta ng langit, nataniwala kayo sa obispo, dyan kayo lahat. Sige. Ngayon, kung sino yung may gustong extrajudicial killing at kung gustong pumunta ng impyerno total, nandoon naman lahat babae, wala naman yung langit yan. Langit, pangit.